Okay, for today's video. For today's video pa rin ba kahit kahapon pa to? <laughs> Bali, galing nga pala kami sa pagja-jogging tapos tumiretso kami dito para maghanap ng may merienda na naman. <laughs> Bali, pagpasensyahan niyo muna yung cameraman natin dito. Hop, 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 hop. <laughs> Apa, nakakahilo. Nakita nga namin tong magic water na to. Sabi namin, try nga natin kung anong lasa. Bali, 15 pesos to isang ganito. Lasa pala siyang sago na walang kulay. Maliban sa mga kainan, ay marami rin palang rides dito. Ang wala lang ay ang Ferris wheel. Hindi makukumpleto ang perya pag walang Ferris wheel eh. <laughs>
Ano ba yan? Tapos ba yan?
Oops, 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 oops. Kala mo lumilo ang dala eh, no? <laughs> Kala niya kasi iPhone 17 Pro Max ang gamit niya ang cellphone eh. Meron din pala ditong bumper car at saka meron din bingguhan. <laughs> Hop, hop. At iyan, namimili nga siya ng mga t-shirt yan kasi mga tagwa 100 lang yan, pati yung mga Crocs. Babalik na lang daw siya. <laughs> At dito na nga kami nakakita ng mga pwede namin meriendahin. Bali, ang binili nga pala namin ay ang proben at ang atay ng baboy. Masarap yung timpla sa atay ng baboy, para siyang adobong tuyo. Yung proben naman ay lasang KFC. Para siyang yung Fun Shots. <laughs> Ganun. At ayun na, hanggang dito lang ang video na to. Thank you for watching.